Good morning, my angels! So, na-miss nyo ba ang aking cooking vlog sa aking amo?
Ngayong
Araw, ito pala ang aking lulutuin kila amo. So, ang pangmalakasang meatballs, ang uh, chicken strip, at syempre ang mashed potato. So, hindi muna ako nagluto ng rice ngayon, pa- pero baka bukas, yun ang lulutuin ko. So, ngayong araw pala, my angel, ay hindi ako nagpunta ng grocery store dahil meron nang nabili si amo para sa akin lulutuin.
so
Natuwa ako, my angel, pagbukas ko ng ref kasi nga hindi ko na kailangan pumunta ng grocery store kasi ba naman ay sobra po ang init. Pagdating ko pala, my angel, sa bahay nila, ang nadatnan ko lang ay yung dalawang bata.
pagdating
Tapos tinatanong ko si amo, minessage ko siya sa aming uh, WhatsApp. Sabi ko kung ano ba ang gusto niyang gagawin ko dun sa pinamalengke niya. Tapos ang sabi niya po sa akin, ako na daw ang bahala. Tapos sabi niya sa akin, my angel, na siya daw ay nasa hospital kasama yung kanyang bunsong anak.
tabla
So ang sabi niya sa akin, my angel, yung anak daw niya po ay nag-diarrhea, nagsuka at, at nag, uh, sakit ang tiyan niya. So sabi ko, mabuti na lang at dinala niya sa hospital kasi nga yung bunso niyong anak ay bata pa.
before po
Pala ako, my angel, dumating dito sa Bucharest, ako po ay nagdiarrhea nung Sunday. So kaya hindi po ako tumuloy nung gabi kasi alam nyo naman na napakahirap po magbiyahe ng malayo tapos meron ka iniindang sakit ng tiyan tapos diarrhea. So ang ginawa ko, sabi ko papasok na lang ako ng Monday, ah, ng Tuesday. So minessage ko pa si amo. Tapos yun, naintindihan niya kasi yung anak niya pala ay ganyan din ang nangyari. Tapos sabi sa akin ni amo, ano daw ang nangyari at paano ko raw na-manage yung pag, yung pagsasakit ng tiyan ko, pagsusuka at pagday-, yung diarrhea ko. So pinakita ko kay ma'am, sinend ko yung picture nung gamot na iniinom ko.
so sabi
Sabi ko, yan yung iniinom kong gamot kapag nararamdaman ko na na hindi maganda ang timpla ng tiyan ko. Tapos kung ilang beses na ako nakadumi. So nung ininom ko yan, my angel, habang ako ay nasa bus, nilagyan ko ng isang puno na tubig, yung maliit na, ang tawag doon, na bottle. Tapos nilagay ko yung uh, pulbos na yun doon sa tubig. And then yun yung iniinom ko paunti-unti habang nasa biyahe ako. Kasi alam nyo na, alam nyo naman, my angel, ang pagta-travel ng malayo, lalo't kung nasa bus ka ay two times lang po yan nag-i-stop sa mga gasolinahan, sa kainan ang uh, bus na sinasakyan namin. So Alam nyo kung gaano kahirap yan na magbiyahe ka tapos meron kang diarrhea. So nung ininom ko po yung gamot na, na binigay ko kay amo po, my angel, yung sakit ng tiyan ko at saka yung diarrhea ko, yung pagkulo ng tiyan ko.
Tumigil po yan din ko.
Kasi yung nirecommend ng doktor namin doon sa mga bata. So kapag uh, alam ko na nagda-diarrhea yung mga bata, yan agad ang binabanat ko sa kanila. At meron din gamot na pangbata, uh, bukod pa doon sa M C M E C T A. Sa M C M E C T A kasi yung pangalan nun, my angel. Hindi ko alam, my angel, kung available yung gamot na yan dyan sa Philippines.
Hindi
Pero uh, ilalagay ko sa comment section kung anong pangalan ng gamot na yun na ginagamot namin kapag kami ay nakaramdam ng diarrhea, pananakit ng tiyan, at pagsusuka.
So may
Angel, yung aking palang uh, meatballs ay nilagyan ko siya ngayon ng Uh, carrot para kakaiba naman siya at parang lumpia ang lasa. Masarap kasi guys kapag may carrot, medyo manamis-namis yung lasa niya.
so ha
Habang ako ay nagpapainit muna ng mantika, ay sinimulan ko na po ang pag uh, babalat ng patatas para sa ating mashed potato. Para wala pong masayang na oras, my angel.
ilang
Ilang piraso lang naman yung babalatan natin kasi hindi ako gagawa ng sobrang dami. Alam niyo, my angel, hindi po ako pa ng mashed potato sa totoo lang. Kaya hindi po ako nagluluto niyan sa bahay. Ang asawa ko po ang nagluluto niyan kasi nga po gusto yan ng mga bata. So ngayon, dahil dito sa trabaho ko, yan ang gusto ng mga amo ko, ay napilitan talaga ako mag-aral magluto ng mashed potato. Naalala ko nung unang luto ko, my angel, tinawagan ko pa si Petro. Sabi ko, kailangan ko pa bang lagyan siya ng margarine, <laughs> ng ganito, ganito, ng ganito, ng asin, ng, ng gatas. So yun, dahil sa tulong ni Mister Petro guys, ah, nagawa ko ng maayos. Kaya lang yung version ni Mister Petro po ay hindi niya nilalagyan ng maraming gatas. So konti lang. So ang ginawa ko, nanood ako sa YouTube kung ano pa yung kakaibang lasa. So yung uh, ating uh, mashed potato ay nilalagyan ko po yan. Pagkatapos po palang pakuluin mo, ay di ba wag mong ibababad yung patatas doon sa um, I mean, uh, sa kaldero na pinaglutuan mo, alisin mo yung tubig. And then, uh, wag mo siyang palalamigin, hayaan mo siyang uh, gano'n na mainit, ilagay mo yung butter, magpakulo ka ng uh, gatas sa maliit na lutuan, uh, kaldero, maliit na, parang maliit na kaldero, lagyan mo yun ng kaunting gatas and magkuskus ka ng bawang. And then, wag mo siyang papakuluin guys, init-initin mo lang siya. Kailangan kasing lum- mag- lumasa yung bawang doon sa gatas. Tapos, uh, yun, sasalain mo yun guys ang sinasalin mo doon sa mga patatas.
habang
So, di, dinidikdik mo ng dinidikdik yung uh, potato and then lagay ka ulit po ng uh, gatas. Pero kailangan salain mo po kasi hindi dapat pumunta yung bawang doon sa, sa mashed potato. Huwag niyo po palang kalimutan na lagyan siya ng asin at also yung margarine kasi yun yung nagpapasarap po doon.
wag so actually
Di ba hindi nga po ako fans ng mashed potato pero nagustuhan ko po kapag may bawang yung lasa niya. So nandito na tayo sa ating um, uh, meatballs.
niya
Uh, yan, pinipirito ko siya, my angel. Alam nyo ba, my angel, asing lasa po siyang uh, lumpiang Shanghai. Wala nga lang siya ng wrapper. <laughs> <laughs> Masarap po talaga kapag may ano, merong carrots. So may napanood pala ako ng tamang pagbalot ng uh, lumpiang Shanghai, yung dapat pahaba pala yan, tapos pinuputo lang sa gitna.
So,
So yun yung gagawin ko next time kapag nagluto ako ng lumpiang Shanghai.
alam niyo, may
Angel, na-inspired ako doon sa pinapanood kong vlogger sa U S na nag-ano siya, nagtitinda siya na ang ginawa niyang business kasi nga mahilig siya magluto. So ang ginawa nilang business ay gumawa sila ng food, food truck. Food truck, tama diba? So correct me if I'm wrong.
nakakatuwa
May Angel, kasi alam niyo ba na pinipilahan talaga yung kanilang uh, food truck. Yung ano kasi, yung combination ng kanilang tinda ay rice with lumpia, rice with adobo and lumpia, or pansit siya with the lumpia, or rice with adobo, ganon siya, or plain na pansit with the lumpia. So parang naka-inspired. Nagtitinda din pala sila ng sisig. So nakakatuwa, my Angel. Sabi ko nga, parang one day, baka gawin namin yun in the future.
kasi total naman
Si Mister Petro, eh, ang hilig din ay pagluluto. Tapos ako din, uh, kahit pa paano, marunong din naman ako magluto.
di ba
My Angel, why not na yun ang gawin naming business in the future?
so
So my Angel, uh, dumating na pala si Emma, yung aking uh, matagal ng client. So, di ba, sabi ko sa inyo na nagbakasyon po sila, galing po sila ng Dubai kasi nga, nag-open na naman sila ng panibago nilang uh, business doon.
so hindi ko sinabi
Sabi may Angel na nakarating, nakabalik na ako ng Bucharest kasi sabi ko nung last usap namin, sabi kay ma'am ay nasa bakasyon din ako. <laughs> Sabi ko, ako ay nasa N E M. Kasi po si Emma po, yung lugar po ni Emma sa probinsya dito sa Romania ay sa N E M din po siya. Magka, uh, magkakanti kami. Kanti kasi ang tawag dito guys eh, parang magkababayan yung si Mister Petro at saka si Emma.
so sabi
Sabi niya sa akin, Rona, kapag uh, nandito ka na sa Bucharest, sabi niya, i-message mo ako kasi uh, kailangan na namin ikaw dito sa bahay. Kasi alam niyo na, di ba, ako ang naglilinis ng bahay no, nagmamalansya. Yun lang naman ginagawa ko kasi si Emma, kahit busy yun sa trabaho, siya ang tutok sa pagluto sa mga bata.
ilang beses na din
Pala ako, may Angel, na nakasabay sa kanila sa pagkain kasi nga dati inaangiyahan nila akong kumain before ako mag-start ng trabaho or pagkatapos ng aking trabaho sa gabi. Doon na nila ako pinapakain ng uh, hapunan. So, napansin ko talaga, may Angel, sa mga mayayaman, alam nyo na hindi sila nagluluto ng sobrang daming pagkain, hindi katulad sa atin ba na hindi ko naman sinasabi na tayo ay mahihirap. Yung sila kasi guys, sa totoo lang, simple sila pero as in mayaman po sila. Marami po silang, uh, kung sa pera, marami po talaga sila niyan. Kasi minsan nagkukwentuhan kami niyan ni Emma. Napansin ko talaga sa kanila, may Angel, talagang hindi sila nagluluto ng marami. Tapos yung pagkain nila sa plato, as in konti lang. Tapos busog na sila doon.
Nakita ko nga ilang tao yun. O, tatlo yung anak niya, siya, tapos si among lalaki, tapos ako. Sabi ko, paano yun niya pinapagkasya? Ang uso kasi dito, my angel, hindi basta-basta kumukuha yung mga bata ng pagkain doon sa hinahain ni, ni among babae, ni Emma. So, ang ginagawa niya, my angel, ay nilalagay niya yan mismo sa plato, isa-isa, and then sabay-sabay kakain. Walang mauuna, walang uh, mahuhuli. Kailangan sabay-sabay. Yun yung napansin ko sa kanila, sa kanila ha. And then, my angel, uh, natuto ako sa kanila ng tamang, yung tamang pagkain, tamang posture. <laughs> Kasi alam nyo na, my angel, nasanay naman ako na asing kain, minsan nakakamay or nakakutsara tinidor, pero kailangan may tamang posture para sa pagkain. Kasi, ay nako guys, uh, nahihiya na din ako, my angel, na sumabay sa kanila sa pagkain. Kaya sabi ko na, sabi ko na lang minsan na kumain na ako. Tapos minsan, alam ni Emma na nahihiya ako minsan kasi pag nandiyan si among lalaki, nahihiya talaga ako. Kasi ang minsan ginagawa ni among lalaki, Rona, sabi niya, huwag kang mahiya, kumain ka lang. <laughs> Mas lalo ako nahihiya, my angel.
So kaya ginagawa
Ginagawa ni Emma ay uh, pinapabaunan niya ako ng pagkain pagkatapos ng trabaho ko. Ang gagawin niya, gagawa siya ng sandwich. Sabi niya, oh Rona, kainin mo yan habang naglalakad ka or gawin mong hapunan na para hindi ka na magluto.
kaya sabi
Sabi ko talaga sa inyo, my angel, ikakaiba talaga ang mayayaman. Hindi sila nagwa-waste ng food, hindi sila nagluluto ng sobra ang dami. Tapos yung mash meat, di ba? Yung mash meat kasi nila, my angel, ay yung mga karo, ano bang tawag doon? Yung tupa, yung sheep, yun. Kasi hindi sila nagluluto ng pork kasi alam nyo na Muslim sila.
so ang
Karaniwang niluluto nila Emma ay chicken, beef, yun, yung karo, yung tupa. Yun ang paulit-ulit na niluluto nila, pasta. Minsan lang nila, minsan lang din sila mag. Pero guys, alam nyo ba na natikman ko first time yung pasta ni Emma, sobra po ang sarap.
pero
Kasi alam nyo ba kung bakit masarap siya magluto ng pasta? Kasi nga lumaki siya sa Italy. So yung pagkaluto niya, as in amoy pa lang, tapos yung lasa, sobra po ang sarap talaga. Promise, yun yung gusto kong magaya ng pagluto kay Emma.
so my angel
Parang uh, gusto kong ilagay sa menu ko ay magawa ko ng giniling. Yung giniling and then partner nila, partner nila, nila amo ng rice. So malay mo pumatok din yung kasi nga mahilig ang mga European sa tomato sauce.
salamat.
Nga pala my angel sa inyo kasi nga nagkaka-idea ako dun sa mga comment ninyo sa aking mga video kung ano pa yung mga lulutuin ko Filipino food dito sa aking amo.
So my angel,
Angel, dahil tapos na ako ng pagluluto, so ang ginagawa ko naman ngayon ay nililinis ko na po ang kusina. So kailangan ko linisin yung mga lahat ng yan sa ibabaw para magandang tingnan. So kahit di sa atin inuutos, syempre kailangan may kusa po tayo. So my angel, lagi ko po yung uh, sinasabunan yung mga yan, yung bakal na yan sa lutuan.
so
Ta, binababad ko talaga sa sabon kasi nga po sobra po ang lagkit. Kasi mamantika siya. So yung mga pasamano na yan, in-sprayan ko yan nung pang-spray nila na maganda talaga kasing nawawala yung mga lagkit-lagkit at mga dikit-dikit na mantika. So nilinis ko rin pala itong uh, coffee maker nila amo, yung lapagan ba ng ano ng baso kasi kahit di sa akin inuutos kasi pakiramdam ko ba sobrang dumi ng ilalim. So yun, pagbukas ko nga, my angel, Diyos mio, sobra ang daming kape na natuyo doon. So buti na lang uh, naisip ko linisin. So tingnan nyo naman guys, sobra po ang linis at kumikintab. Yan ang nagustuhan sa akin nila amo. So anyway guys, ito nga pala yung prawns. So tingnan mo, yan yung kinukuha lang namin doon sa aming likod bahay dito sa Bucharest. Binebenta yan. Tingnan nyo, oh, binili ni amo. O magkano din yan. Samantalang sa amin guys, libreng pitas na lang yan. Ikaw na ang magsasawa. O diba? Iba pa, iba talaga, my angel, pag nakatira sa probinsya.